Magandang hapon po sa inyong lahat. Kung inyo pong nakikita, ay nandito po tayo ngayon po sa isang lugar na naka-hydroponic po ang ating pong mga lettuce. Kung inyo napapansin po ay, ayan, meron pong tubig po sa ilalim at ang ating pong lettuce ay nakatanim po siya sa styrofoam. So makikita nyo po yan ang kanyang pagkakaiba-iba dahil meron po ang unang tanim ay ganito. First step po, ayan. Maliliit lamang siya. Isipin nyo po, hindi po siya tinatanim po sa lupa. At ito po ay direct din po yan siya sa tubig po. Ang pinakaugat niya po ay nandun po yan sa tubig. Pero mayroon po siyang, ano itong halo dito, ay meron po siyang maliliit na parang lupa na para maging tumaba ang kanyang dahon at lumaki. So inyo makikita po yung napakagandang pagmasdan po kung hydroponic pala dahil napakalinis at talaga namang malusog na malusog po ang dahon ng ating pong lettuce. So abangan nyo po yan sa susunod po na araw. Babalik po tayo dito para makita nyo po ang kung gaano po kalalaki dahil step by step po nating subaybayan po ito ang ating pong hydroponic lettuce. So ayan, kung inyong nakikita, ito na po yung update po natin. Ito ay three weeks na. Ayan. Ito po yung lettuce na sasabi sa inyo, yung nakalagay lang po sa styrofoam at saka nakababad po yung pinaka-cup niya po doon sa tubig. May tubig pa sa ilalim. Ito tinatawag na hydroponic. Abangan nyo po kung gaano sila kalaki at paano po tayo makapag-harvest dahil step by step po natin kukunan po ito ng camera. At nakaraan, di ba, ayan, itong maliliit na yan. So, ayan. Pasensya na kayo, medyo maingay. Din nasa farm po tayo at saka malapit po tayo sa kalsada. Diba? Napakadami po yan. Hindi makikita. Papakita ko sa inyo kung gaano kalalaki po ang ating pong lettuce. May lalaki pa yan, mag-expand pa yan. Ayan po, kung nakita nyo po, ito na po yung lettuce na sinasabi ko sa inyo. At ito'y ina-update ko lamang sa inyo kung maging maganda ba o maayos po ang kanilang paglaki. Diba? Tingnan nyo naman ang katawan ng ating pong lettuce at dahon. Next week po ito ay makaharvest na po natin. Kaya manood po kayo ng aking pong video. Everyday stay ko nga sa inyo. Kaya di ba napakalusog? Mm, masarap po yan. At ang lettuce na po ito ay hydroponic po. Eh, pinaalala ko po sa inyo. Diba?
Ang lettuce po ay masarap po yan na gawin po sa palaman po sa burger at pwede ginagawang salad. At minsan pwedeng gawin gulay. Pero napakasarap po yan kapag talaga namang mahilig po tayo sa mga dahon-dahon. Kaya po niya ng lettuce. At fresh na fresh po yan. Kung inyong makikita po ay malinis ang dahon niya at talagang berdeng-berde. At masarap lutuin dahil sa murang halaga lamang ay makakakain ka na. At shoutout po yan, dito lang po yan sa farm ng agritourism sa Barangay Mabulo, San Fernando, Romblon. Dito yan sa Roldan Family. At sila po ay mahilig po talaga magtanim para po sa atin po at hindi tayo mahirapan pang bumili ng mga pagkain sa malayong lugar. Ayan, ilang beses ko na po in-update yan sa inyo at ito na po yung lettuce po na atin pong inaabangan sa mga ilang buwan. So ayan po ay kung nakikita nyo, ayan oh, ang ugat po ayun, nasa ilalim po iyan. At may tubig po yan. Pag nangat natin ay hindi na po sila sasama yung cuff. So napakagaling talaga ng hydroponics. So kailangan po natin ay kumain tayo ng fresh na fresh na mga gulay. Ika nga, at ang pagtatanim nila talaga naman ay may bubong pa kasi bawal tumaulanan. Pwede rin siya mainitan pero hindi na masyadong mat na mainit kasi baka malanta. Hindi ito kagaya ng isang lettuce na binibilad talaga sa arawan. Kaya ito po ay medyo lang siyang iniingatan para hindi masunog ang kanyang mga dahon at maselan itong ating hydroponic lettuce. Kaya thank you po sa inyong panonood and God bless.